Mami, umalis ka dyan!
Paluin ka, paluin ka na.
Subukan mo pumunta. Pasok na isa pa. Sabi, umalis!
Takbo, kasi!
Takbo na, mapapalo ka. Sige ka. Alis dyan, Mi! Ay, umalis!
Eh!
Mami, umalis ka kasi dyan!
Ayun na, aabutin ka.
Takbo, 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 takbo!
Hindi ka. Hindi ka pumunta?
Punta na to, punta na to, hindi ka papaluin.
Pumunta ka kasi!
Mami kasi!
Tumalaghan!
Pasok na, pasok na, Shin.
Sarado mo yan.
Ina, ina.
Pumasok na si Kuya, kanina pa nakapasok.
Eh, bukan na siya. Sige, mapo ka na dyan, mapo ka na dyan. Mapo ka na dyan, mapo ka lang. Itak lang. Maupo ka na lang dyan.
Maupo ka lang, maupo ka lang. Ken, halika dito.
Ka na, saan pupunta?
Saan ka pupunta?
Lin! Eh.
Ken, Ken.
Upo doon.
Alin? Alin, ano namang masasabi mo sa naganap na habulan ng itak? Ha? Dito ka, hindi ka makakita dito ka sa loob. Hmm. Ano? Alin? Ano ang masasabi mo sa naganap na habulan? Pinahalo si Kuya Shin, ah. Kawawa ba si Kuya Shin?